Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating damhin ang presensya ng ating Panginoon. Ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, pagtitiwala at pananalig sa Diyos ating patatagin. Mga kagabay, gawa lamang tayo ng Diyos, likha lamang tayo ng Diyos. Sa madaling salita, pag-aari tayo ng Diyos. Lahat ng anumang nasa atin ay kaloob sa atin ng Diyos. Biyaya, grasya, magandang pangyayari sa ating buhay, kaloob ng Diyos. Mga paghihirap o mga problemang darating sa ating buhay, pagsubok ng Panginoon. Kung gaano katatag, gaano katibay ang ating pananalig at pagtitiwala sa Kanya. Kaya dapat lamang na sa ating buhay ang lubusang pagtitiwala, ang buong pagtitiwala at pananalig sa Panginoon, lagi nating patatagin. Nasa kasaganaan man tayo, nasa kahirapan man tayo, nasa mga problemang pagkakataon tayo, o nasa masayang pamumuhay tayo, magiging matatag ang ating pananalig sa Diyos. Lagi nating tandaan, tao lamang tayo. Walang sino man sa atin ang nakakahigit sa Diyos. Ang Diyos ang simula at siya ang katapusan. Dapat dito nakasalalay ang ating pananalig at ang ating pagtitiwala sa Kanya. Kapansin-pansin na kapag ang isang tao ay may sakit, lagi niyang nababanggit, nasasambit ang pangalan ng Diyos. Sa kanyang higaan, sa bahay man o sa pagamutan kung siya ay may sakit, Makikita natin, mapansin natin ang iba't ibang aklat ng pagdarasal, mga rosaryo, mga larawan ng Diyos, ni Mama Mary at ng mga santo at mga santa, makikita natin. Laging nangangako na kung gagaling, magiging isang mabuting Katoliko, magiging isang mabuting Kristiyano, magiging masunurin sa Diyos. Ngunit sa panahon ng kasaganaan, sa panahon ng kalakasan, hindi mapasalamatan ng Diyos. Magugunita natin ang nakaraang uh, sunog sa uh, Los Angeles, California. Saan bago naganap ang sunog ng uh, ikawalo ng Enero o ikapito ng Enero, bago naganap ang naturang sunog, bago nagsimula ang sunog, sa ika-anim ng Enero nagkaroon ng isang, uh, isang uh, pagpaparangal, isang pagbibigay parangal sa mga individual na may mga, yung tinatawag natin mga celebrity. At dito, inahamak, nilalait, pinaglalaruan ang pangalan ng Diyos. Kung ano-ano mga, maaaring sasabihin natin kasama na sa mga pagbibiro. Pero bakit kailangan isama sa isang uh, mapanglait, sa isang mapanghamak na pagbibiro, sa Diyos ang kailangan gagamitin? At marami ang nagpapalagay na ang naturang sunog, ang naturang trahedya ay paghihiganti ng Diyos, buot ng Diyos, galit ng Diyos. Sa bagay, mababasa natin sa banal na aklat ang mga katagang akin ang paghihiganti. Hindi naman ibig sabihin na ang Diyos maghihiganti sa mga makasalanan. Ang ibig sabihin ng paghihiganti, ang pagpaparusa sa mga makasalanan. Kung kailan at papaano, ang Diyos lamang ang nakakaalam. Kaya nga, malimit na yung mga makasalanan o yung mga Walang tiwalang buo sa Diyos ay nagsasabing mahirap mamamatay ang masamang damo. Ito nga ay uh, paulit-ulit itong sinasabi ni dating Pangulong Estrada. Hindi natin ito makakalimutan kapag magsalita noon ng malakas pang uh, presidente niya, eh, lagi niyang kasama sa kanya umanong pagbibiro ang pagsasabing kaya tumagal ang kanyang buhay dahil pag masama ang isang tao, mahirap mamamatay. So sa madaling salita, maaaring darating, matagal darating, ngunit darating ang parusa ng Diyos. Kaya ang sabi ng Diyos, akin ang paghihiganti. Hindi yung paghihiganti na halimbawa sinuntok tayo, gantihan natin ang suntok, gantihan natin ang saksak, gantihan natin ang pagbubugbog. Hindi yan ang ibig sabihin. Ang ibig sabihin ng akin ang paghihiganti, o sa Diyos ang paghihiganti, ang ibig sabihin, Diyos ang magpaparusa. Diyos ang magbibigay ng hatol sa kasamaan at gantimpala sa kabutihan. Kaya ano man ang ating katayuan sa buhay, ano man ang ating estado, kung tayo ay nag-isip na higit na malakas tayo sa, magaling tayo sa Diyos, isang malaking pagkakamali. Wala tayong ibang pinagmulan at wala tayong magiging katapusan kung hindi ang Diyos. Ang Diyos ang malikha sa atin. Ang Diyos ang gumagawa sa atin. Siya ang nagbibigay sa atin ng lahat-lahat. Sa tao may hangganan. Sa tao may katapusan. Sa tao may simula. Ika nga, ang buhay ng tao ay parang isang awit lamang. Mayroong simula, mayroong katapusan. Ngunit ang Diyos, ang Diyos na hindi natin nakikita, ang Diyos na hindi natin nakakausap, ay nariyan lamang mula sa simula ng panahon at hanggang sa katapusan ng panahon. Kaya tayo, wala tayong karapatan na magsasabi kahit sa biro na higit tayo sa, nakakahigit tayo sa Diyos. Sa tao, marami ang imposible. Maraming hindi magagawa ang tao. Ang kakayahan ng tao, ang talento ng tao, ang talino ng tao, ang yaman ng tao, ang otoridad ng tao, lahat na ito nanggaling sa Diyos. Hindi nanggaling kung sa sino mang tao.
Ang Diyos, natu- ang unang tao, natu- natuto, natututo ng simula sa Diyos hanggang sa mga sumusunod na mga henerasyon. Ano man ang ating talino, ano man ang ating galing, ano man ang ating katayuan sa buhay, hindi natin masasabi kahit minsan na nakakahigit o nakakalamang tayo sa Diyos. Kaya, lubos ang pagtitiwala at pananalig sa Diyos ating patatagin sa hirap o sa sarap man ng buhay.